Hello mga guys, magandang, magandang tanghali sa ating lahat mga guys. So meron akong nabili ng electric fan sa junk shop. Ayan mga guys. Ang brand nito mga guys, Unitech. Ayan. Desk fan lang ito mga guys. So baklas pa yung ano mga guys yan oh, kasi nabili ko lang ito sa junk shop, mga baklas pa. So ititesting natin mga guys kung buo ba itong nabili ko sa junk shop mga guys. So isasaksak muna natin. Ayan mga guys. Ayan mga guys, nakasaksak na yung mga guys. Ayan oh. So wala siyang power mga guys. Ayan, wala siya. So ngayon mga guys, para malaman natin, bubuksan natin kung anong problema, kung makina ba. So samahan nyo ako mga guys, gagawin na natin. So ito na siya mga guys. Tingnan mo, kalas-kalas na mga guys. Ayan oh, balik na ito mga guys. Tapos yung ano niya, ito baliktad pagkakabit mga guys. So tatanggalin natin yan. Ayan. Ayan. Ayan siya mga guys, tatanggalin natin. Ayan. Ito mga guys, baliktad. Nasa taas nakaharap yung ano sa, sa baba. Ayan oh, baliktad sa pagkakabit oh. Tatanggalin natin to mga guys. So nabili ko lang to sa junk shop mga guys kanina. Pumunta kami ng junk shop. So tatlo itong nabili ko, yung dalawa, ayan na, naka-display na. Hindi ko lang na-vlog. Ito lang na-vlog ko isa. So ang makina nito mga guys ay original pa ito mga guys. So tatanggalin ko muna yung lalim. Ayan. So ayan mga guys. Ngayon papalambutin muna natin yung shafting mga guys. Lagyan natin ng langis para malambot. Ayan. So ayan siya mga guys.
So ngayon mga guys, ang kanyang motor ay original. So gagawin ko mga guys, re-repairing ko lang ito mga guys. Hahanapin ko ang fuse nito mga guys. Kasi original pa siya mga guys. Wala tayong papalitang makina nito mga guys. Hindi tayo magpapalit. Panoorin nyo ko mga guys. So ito na siya mga guys. Yan na siya yung tatatanggalin na natin. Gamit tayo ng long nose. Dulo lang ang tatanggalin natin mga guys. Ito lang. Ayan. Hahanapin natin ang terminal ng fuse ito mga guys. So ito siya mga guys. Oh. Ingat lang tayo sa wire mga guys na walang mapuputol para hindi masira lalo. Ingatan natin ang mga wire. Dandahan lang tayo sa pagpisil ng wire. So ito na yung terminal ng fuse mga guys. Ayan mga guys, nakikita mo guys, ito yung fuse. So tatanggalin ko itong fuse mga guys. So ito yung pinaka fuse niya mga guys. Ayan. Ito siya mga guys. Tatanggalin natin yan mga guys. Puputulin natin ito mga guys dito. Ayan siya mga guys, putol na siya. So yan na siya mga guys, putol na siya mga guys. So tatanggalin natin itong connection dito sa kabila. Ang gagawin natin mga guys, ibabypass na lang yan. Dito natin to ilalagay. Ayun. Ayan siya mga guys.
So yan na siya mga guys. So ngayon mga guys, isasaksak natin. Gagamit ulit tayo ng Phillips screw para pang testing natin kung buo na yung makina. Kagaya sa ginagawa ko noong una kong video mga guys. Kasi hindi pa natin isasarado. So gagawin din mga guys, ito plug. Ito yung isasaksak natin dito sa outlet. Ngayon mga guys, anuhin natin kung may magnet na itong wiring. Itong wiring na to, kung may magnet na, ititesting natin. I-switch natin mga guys. Ayan yung switch natin mga guys. O, ayan o. Ayan. So, number one ko lang mga guys ha. Ayan, number one ko. Tapos, ididikit ko ito mga guys. Kung hihigupin to ng magnet mga guys, ibig sabihin mayroon na yung mga guys. Ayan mga guys, oh. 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 So, mayroon na siya mga guys. Baka sabihin nyo wala mga guys. Ayan, ididikit ito naka-off mga guys ha. Oh. Walang dikit yan mga guys. Oh. Wala yan mga guys. Oh. Oh. Oh, ito mga guys, oh. Wala oh. Oh. Wala yan. Ngayon kung anuhin natin mga guys, papandarin natin mga guys. Ito isasaksak natin. Ito yung switch mga guys. Ayan oh. Pakinggan yung tunog mga guys. Oh. Ayan. Ibig sabihin, may contact na yan. Buo na ang makina. So, magbabalik ako mga guys. Pagkakabit ko sa kantin, testing para malaman natin kung buo na o hindi pa. So, samahan niyo ako mga guys. So, ito na siya mga guys. Nabuo na po natin siya. Ito na po siya. Ayan po yung likuran mga guys. Hindi ko pa nabilihan, hindi ko pa na ano ng gearbox yan. So, ayan po. I-testing ko po muna na may ilisi para malaman natin kung buo na. So, ito sa mga guys. Sasaksak ko na mga guys. So, ito na. Ayan na siya mga guys. Ayan na po. Number one po, kan, number one po yan mga guys. Ayan. Kaso lang hindi pa nagsuswing. Gawa ng wala pa tayong gearbox. Ayan. So ayan na siya mga guys. Buo na siya. Ito po yung number three. Ayan po mga guys. Number two. Ayan po siya. Number one. Ayan po siya. So mga guys, kompleto na po siya. So maraming maraming salamat sa aking mga subscriber. At mga, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at mag-like. Pakipindot na po ang notification bell para parati updated sa aking video mga guys. So maraming maraming salamat sa atin at God bless sa ating lahat.